Magandang umaga guys. Laba day muna ngayon kasi wala akong alaga. Naglalaba muna ako guys, pero kanina madilim-dilim pa naglaba na ako guys. Kasi maaga ako nagising. Magwa-washing at saka kusot ang ginagawa ko guys, hindi lahat niwa-washing.
Ayan guys, habang naghihintay ako dun sa matapos yung niwawashing ko, magdi-display muna ako ng pinamili ng asawa ko. Inutusan ko kasi mamili guys. Halagang 600 lang to guys. Itlog. Ayan. Titingnan ko muna kasi minsan kulang-kulang yung napapamili ay nailalagay sa plastic. Ito. Naka 656 pala guys. Yan. Yan lang, 650 na yan guys. Ano kasi to guys, may sigarilyo. Ang mahal kasi ng isang kaha ngayon guys eh. Camel. Tsaka Marlboro. Kalahating asukal na Didi. Kalahating kape lang din. Yan lang to sa barangay lang din namin to pinamili guys kasi may grocery naman dito sa may barangay namin. Kaya dyan lang ako namimili. Pero mga chicheria, hindi ako dyan namimili guys kasi wala akong tutubuin, sa bayan ako nabili ng mga chicheria. Apat na laking ano, sweet and spicy. Kalamansi naman, apat lang din. Apat-apat lang ako kung mamili guys kasi maliit lang naman tong tindahan ko. Ayan guys, oh. 656 na yan lahat guys. Dalawang patis, dalawang toyo. Ganyan lang ako mamimili guys. Padala-dalawa lang kasi maliit lang tong tindahan ko. Tsaka wala pati malaking puhunan. Ayan.
Ayan guys, ayan ang mga sinampay ko. Nakapagsampay na ako. Pero hindi pa yan lahat yan labahin ko guys. Nakawashing pa yung iba. Tapos ito pa oh. Wawashing ko lang yan. Ayan. Tapos may nakababad pa ako sa oxalic doon sa batya. Tapos yung kumot ko naman guys, nandito sa loob nakasampay. Kasi wala akong sampayan sa labas, kaya nasa loob siya nakasampay. Naka-dryer naman yan guys, kaya okay lang yan sa loob ko isinampay yan. Ang dami ko pang labahin guys, oh. Sasalang sa washing. Mayroon pa nga doon sa loob guys, bukas naman, may bukas pa naman. Wala kasi akong alaga ngayon, kaya laba day ngayon guys. Laba day muna ako. Ayan guys, oh. Yan pa lang na isampay ko. Tapos yung basahan ko, ayan, nakapaglaba na rin akong basahan. Ayan, meron pa ako doon nakababad sa oxalic ko. Ay, nako! Ay, lumipad yung ano. Lumipad yung bula. Ay, dito pa sa sinampay ko.
Sa sinampay ko lumipad yung bula guys. Oh. Galing sa washing ko kasi yung pinagtanggalan ko sa washing guys. Ayan guys, hanggang dito na lang tong video ko guys. Maraming salamat sa panonood.